Tila nagising ang mga Duterte supporters sa Cebu matapos ang panawagan ng Hakbang ng Maisug sa pamamagitan ng social media post na makiisa sa People's Caravan sa Sugbo.
Nais iparating ng mga Sugbuanon na nakiisa sa People's Caravan na tila nakalimot si Bongbong Marcos na kaya siya ibinoto ng mga Pilipino ay dahil sa kanyang ipinangakong ipagpapatuloy ang nasimulan ng Duterte administration. Subalit, kabaliktaran ng kanyang ginagawa. Ang dating niligawan na si Inday Sara Duterte panahon ng eleksyon ay siya nang tinitira at ginigipit ngayon. Kaya naman, sa ikinasang People's Caravan dito sa Cebu at ang chairman at founder ng libo-libong Duterte Riders sa buong bansa na si Moises, awang-awa na sa kalagayan ngayon ng Pilipinas.
Luoy na kaayo ang Pilipinas, luoy na kaayo ang ato ang ah, nasod. So dili pwede nga di ta motingog aning ato ang ah, paninguha nga dili ma-impeach Inday Sara. Unsa may buot pasabot nila sa impeachment Inday Sara? Gusto nila nga ma-impeach Inday Sara kay dili nakadagan sa twenty twenty-eight. Pero paningkamutan nato nga dili gyud ma-impeach Inday Sara kay tinguha sa katawhan sa tibuok Pilipinas.